Kailangan na muna siguro tayo. Palakas na magparami. Ramdam ko pa rin yung presensya. Kaya kailangan ko muna magtagulilong.
Ayan mga lods, no? Patuloy po ako ngayon sa aking paghanap sa anak ko. Na masyadong nakilala ko na yung mukha, yung nakakapa ng pula. Si Edwin pala. Ito na sigurong sinasabi nila na na-hypnotize si Edwin, no? Kaya hindi ako pwedeng makalapit sa kanya kasi sobrang lakas ng mga kapangyarihan yan. Kasi pula yung kapa pa niya, dayon may bandana pa dito na pula. Kaya hindi po ako pwedeng makalapit. Sa ngayon po is susunod lang po ako sa kanila. Baka papunta sila sa kay Commander Gangis. Nandun kasi yung anak ko. Kaya hindi po ako ngayon pwedeng gumamit ng baril. Ito lang po yung gagamitin ko. Itim na cross po mga tol. Sa ngayon po is sana matulungan niyo po ako ngayon na walang masamang mangyari sa akin. No? Kasi nag-alala na po ako talaga sa anak ko. Ilang araw na kasi yung nawawala. Kaya dito po ko. Patuloy po akong sumusunod sa kanila. Baka papunta sila ng Commander Gangis po. Tulog yan.
Tama na! Atin yung ibang kampi natin doon. Ikaw, isa, ka!
Sobrang tapang yan.
Ikaw isa, tanan. Yan. Iwan yung mga tauhan natin na ano dito sila. Ang bahala dito. Balik kayo tapos sabihan yung mga kampi ng mga kalibro dyan.
Ayan po.
Dito. Dito yung tamang lugar na magpaparami tayo.
Ayan po mga lods. Ano nang nangyari? Bakit masama na yung ugali ni Edwin?
Tayo magparami. Isa-isa nilang pinatay yung mga tauhan ko.
Na bakit kaya nagkaganyan siya?
Akala siguro nila, kaya nila ako. <laughs> Ano na marami tayo.
Sa ngayon po, susundan ko lang po siya, no? Bakit nagkaganyan siya mga tol? Mabait naman siya dati. Ito yung sinasabi nila mga lods, no, na na-hypnotize talaga si Edwin, no? May tao, may ano daw, may yung tauhan eh. Commander, oh, ayan, oh. Ayan. Ayan po. Parang lumalapit po. Hindi po niya ako nakita.
Basta masabihan sila. Sabihan niyo magkabante dito kasi may na sagap akong enerhiya. Enerhiya ng isang vlogger. Eh.
Yan mga lods. Oh.
Ano? Maganda.
Ayan o, sa kay plano aning tawanan eh.
Plano tayo na kailangan na marinig nila. Marinig ng lahat ng mga vlogger. Ito yung plano natin. Ang kidnap tayo ng mga bata para ilalay natin.
Ay.
Kidnap din tayo ng mga babae. Ng mga sinaw ng mga babae, ng mga hamis. Ay, hamis. Ah, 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 ah. Atong pagsawaan sa bukid. <laughs> Uyon mo mga. Na. <laughs> Dapat natin makita ng mga babahon, mga sinawon. Tuwa ng dalon diri. <laughs> Hindi ka magbuhat na diri mga butang pati daghang tayo mga kalingawan. <laughs> Lang. Bantay lang, bantay na kayo. Hanggang ngayon. Naramdaman ko pa rin yung presensya ng isang vlogger na nakasunod sa atin. Kailangan natin patayin yun. Kung sino yan? <laughs> Kailangan na muna siguro tayo magpalakas, magparami. Ramdam ko pa rin yung presensya. Kaya kailangan ko muna magtagulilong.
Ayan. Ayan mga lods, nawala. Nawala si Edwin.
Nagulong si Commander. Kaya tayo na muna magbantay dito.
Commander Edwin, nawawala.
Saan tayo ni Commander? Saan tayo dito?
Hindi na ako magbabantay.
Ayan po, yung kasama. Ayan mga tol, no? Ayan mga lods na, nakuha ko yung kasamahan nila yung isa. Sobrang ano dito. Ayan mga lods, no? Sana po matulungan niyo po ako ngayon sa aking labanan, no? Kasi sobrang lakas po ni ano. Bakit na hypnotize po si Edwin. Kaya sobrang lakas po niya, hindi ako makalapit po. Saan na kaya karon ngayon si ano, si Commander Gangis? Saan na kaya niya dinala si yung anak ko? Yan mga lods. Patuloy po tayo ngayon sa paghanap sa anak ko. Sana makita ko na yung anak ko, no? Kasi kawawa naman, ano na kaya laman ng tiyan yun. Pinakain pa kaya nila yun. Baka nangayayat na yung anak ko mga tol.
Kasi sobrang tagal na, ilang araw na yan hindi nakauwi sa bahay niya. Iwan ko kung saan dinala ni Gangis yun, pati si Gangis nawawala naman. Sa lahat ng nagsasabi sa akin, yung lalaki, yung anak ko po is lalaki. Malaki na po yun. Kaya so, ano po, mabait po yun, pero pagdating sa may ano yan, matapang din yun. Kaya nahati yung ano ko, baka lumaban siya sa mga tauhan ni Commander Gangis niya, anong mangyari sa kanya. Pero mabait naman yun. Kaya ito, ano, walang namang ano dito, dead end po yung ano, lugar, walang daanan. Kaya parang balik muna ako kahit ano lang. Kasi dito po is ano po ngayon, no, maulan kaya basa po ito yung mga damo dito. Parang may nakikita po ako dito.
Biglang nawala yung isa kanina nakita ko. Biglang nawala. Nasaan kaya yun? Dito lang kanina pero biglang nawala.